Natin ito, tinan mo ito, isang ipo-ipo. Isipin nyo naman, mga langgaw. May ipo-ipo na nga, buti nga tumama sa dagat. Eh kung nagkataon tumama pala ito sa kalupaan. Tinan mo ang mga tao, walang alinlangan na talaga nakipag-esyuso. Sus, pumunta pa doon sa tabing dagat. Tinan mo, pinagmamasdan for the views. Ayan, may dala-dalang cellphone. Tapos ngayon, nagbibideo sila. Ang lakas. Tingnan nyo, kita nyo yung ipo-ipo na yan. Parteng Kabisayaan ito, mga langga, ha. Sa Pilipinas ito. Talaga naman ang Pilipino, oh. So, panoorin nga natin ito. Ay, grabe. Ay, grabe talaga. Sobra na to. Tingnan nyo naman. Sumugod pa sila doon sa tabing dagat para makita yung ipo-ipo. Ano kaya kung ang bilis kaya ng ano niya? Tingnan mo, yung mga bangka. Naku, tingnan nyo naman yung mga bangka. Komportable lang sila. Andun ba, tingnan, nakita nyo? Oh, di ba yung nandiyan sa mga bangka, may mga tao yan? Oh, nanonood lang sila. Ano kaya kung biglang, ay, wag naman sana. Talaga naman ang Pilipino, oh. Basta pagdating sa for the views. Ay, naku. Grabe, ah. Ang tindi nitong ipo-ipo na to. Buti nga kamo sa dagat tumama itong ipo-ipo na to. Ay, Diyos ko. Grabe na ang panahon natin ngayon. May bagyo, malakas ang ulan, tapos binabaha na tayo. Ito pa yung ipo-ipo. O, diba? Grabe. Wala lang, komportable lang sila. Parang relax lang silang manood dyan sa ipo-ipo na yan. Uy, nakakatakot ito. Grabe, ang bilis pa naman ng ano nito, oh. Oh. Naku. Habang pinapanood ko to, ako parang hinihingal ako kapanood. Hinihingal ako sa takot na biglang bumilis na pumunta diyan sa kalupaan na yan. Ay, naku. Ay, ano naman ang Pilipino talaga. Talagang saka lang yan sila magsipagtrapuhan at hihingi ng saklolo pag nandyan na, mismo na sa kanila. Diba? Walang alinlangan na pinapanood nila ang mga ipo-ipo. Di naman, daming tao. Oh. Daming tao nagmamasid sa ano na yan. Uy, pinagmamasdan nila ng husto yung ano na yan. Ay, sakit sa tainga ito nandito sa tabi ko eh. Ayan, tingnan niyo naman. Ay, naku.
Isa-isahin natin ang mga nag-comment dito kung bakit kasi nandoon yung mga tao sa tabing dagat. Eh, samantalang ang ipo-ipo ay nandyan na. O, di ba? Basahin natin to kay Alan Jimino. Huwag sana magtiwala, baka may kapalit yan. Dapat lalo sa tabing dagat kayo, mag-ingat kayo dyan. Dapat inisip nyo, huwag nang matuwa. Di ba? Nag-ano pa sila, di ba?
And sabi ni Flora Pangalinan, iba talaga sa halip na tumakbo palayo, tatakbo palapit, tapos pag nadisgrasya, gobyerno naman ang kasalanan. Eh, ito yung sinasabi ko, di ba? And Mazide, iba talaga ang panahon ngayon. Dati tatakbo ng mga tao papalayo, ngayon tatakbo papalapit para kumuha ng video. Kaya nga, for the views. And this, and sabi ganon ay ito Kylie Hipolito. Nangyari na po talaga yan sa iba, evaporation po tawag dyan. And sabi naman ngayon ni Apoyli Utam, may mga ibang planeta talaga na kailangan ng tubig, kaya nga gumagawa sila ng mga paraan para mangolekta ng tubig sa mga planeta maraming tubig. Ay, ganun ba yon? Richard Balongbong. Water spot po yan ang tawag dyan. Common plan, ano, phenomenon sa tubig. Dapat wag makinig sa mga sabi-sabi sa mahilig manakot ng tao. Hala, di ba? And sabi naman ganin ni Merla Gargrago Sumag-asay. Yan na nga ang pangitain sa hula na nasa yugto ng tayo ng dulo ng panahon. Kaya nga tayo ay laging magmamasid sa mga mangyayari ngayon at huwag makalimot manalangin ng kay tulong kay Lord na tayo ay ligtas niya sa mas masaya mangyari ng panahon sa ngalan ni Jesus. Amen. And Wendell Martos, ayan, big shout out. Panahon na po ng upang magsisi at talikuran ang kasalanan. Lahat po ng sign bago bumalik ng Diyos ay nangyari na yan at nangyari na. Ang pinakahuling mangyayari bago ang bumalik ang Diyos at tribulation, kaguluhan na hindi mangyayari mula sa likhain ng daigdig. Mateo 24, kaya nga habang may mga tinatawag para ngayon, manumbalik na po kayo na sa Diyos. Sabi ganon sa Biblia, ngayon po ang dapat magbalik. Amen, ha? Nandito maraming comment. Ang sabi naman dito kay Rudy Partido Agunoy, Lucas 21, Kapitulo 25 and 28. Magandang balita, ang pagdating ng anak ng Diyos, 25. Magkaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin, sa araw at buwan, sa mga bituin at sa lupa. Ang mga bansa ay magsisindak at malilito dahil sa ugong at dalugdog ng sa dagat. 20, 26. Ang mga tao ay hinimatay sa takot dahil sa pag-isip sa mga kapahamakan darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. And 27, sa panahong ito, kailangan manumbalik. Ayan mga langga. Nandito na, inano na dito sa Biblia yung ano no. Kasi ito ay ipo-ipo eh. So, ito sa Isabela Aurora. Sa ibang bansa, maraming balitang ganyan at daming nasisira. Meron pa rin pala sa Pilipinas. Iba na talaga ang panahon ngayon. Ingat po tayo mga kapatid. Pray for everyone safe. Ayan.
And thank you. Labidiak Locomaridar. Yan ang puno ng ulan kung hindi niyo po alam. Humihigop tapos yung dulo parang shower. Uulan sa kabilang baryo. Bihira nyo lang talaga makita yan. Mas maswerte kasi hindi yan sa lugar nyo bumagsak ang ulan at nasinbasa at ito ay nahigop sa dagat. So mga langga, ito lang sa akin ha. Tama nga yung sinabi dito ng isa nating nag-comment na sa halip na tumago, bumalik at pumunta at magsipagtagpo pa doon sa tabi ng dagat para mag-video sa for the views. Pero isipin naman natin lang ang ating kalagayan, no? Kasi ang bilis pa naman yan, parang ang bilis yan na tumakbo. Eh kung sa palagay nyo, kung mangyari yan na wag naman sana mangyari sa kalupaan. Maraming madidisgrasya, maraming mangyayari na hindi kaganda-ganda. So kung may ganyang sistema, mag-ingat na lang tayo lagi at huwag na tayo manood kasi delikado yan eh. Di ba? Delikado yan. Lalong-lalo na kung sa mga kabataan ngayon. So, ang sa akin lang, manumbalik na lang tayo at magdasal at lalong-lalo na pag may mga ganyang sitwasyon, ingat na lang talaga tayo. So, maraming salamat dyan sa panonood at pagre-react ng aking video. And thank you sa pakikinig nyo. Maraming salamat. Yung mga nag-comment dito sa video na to, ito yung mga sinashout out ko. Para man ito'y humaging doon sa mga nag-comment, ay sasabihin nila, ah, na-shoutout pala ako ni Idol. So maraming salamat sa inyo lahat.